Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas!
Kung
Kayo ay nakaranas na ng unlimited pork, unlimited chicken.
ngayon gawin
Ngayon, ibahin naman natin. Gawin naman nating unlimited kambing.
yes
Yes, Lods, tama ang inyong narinig.
dito
Ito nga sa aming natuklasan sa lungsod ng Cabanatuan ay unlimited ang lutong kambing.
kaya
Kung ikaw ay nabibitin sa kinakainan mong kambingan sa iba't ibang panig ng ating lalawigan, nako, oras na para dayuhin ang kainang ito.
na nas
Sa halagang 600 pesos lang ay unlimited na ang servings ng iba't ibang putahe ng kambing.
meron
Meron nga diyang pinapaitan, may sinampalukan, may kaapukan, may kaldereta, may adobo, at ang kanilang napakasarap na pinispisan.
may at the
Best ang luto ng kambing dito.
it
Ito nga ay bago, ikaw na lang ang luma, eka nga. <laughs> Kung hindi nyo naman trip ang unlimited kambing ay huwag kayong mag-alala dahil meron sila dito mga single order na 150 pesos lang.
da pero
Pero kung gusto nyo talagang mapalaban sa unlimited kambing, mas maganda kung marami kayo dahil pag apat kayo ay meron kayong libreng eating.
mas da yes
Yes po, freebies yan para sa inyo magtotropa.
the
The best nga ang mga luto dito, talagang lutong bakuran. Probinsyanong probinsyano ang datingan.
pero
Pero alam nyo ba na pag anim kayong pumunta dito ay meron kayong freebies na malutong na crispy pata.
ay yes
Yes po, freebies yan dahil nag-unlimited kambing kayo. Ganyan sila kagilas dito dahil gusto nilang ma-enjoy ninyo ang kambing.
tingnan
Tingnan nyo naman mga lods ang itsura ng kanilang luto dito.
la ma
Lasang isa pa nga, marami at sulit din ang serving.
si
Sisiguraduhin nga raw nila na hindi lang sa vlog ang ganito karaming serving dahil hangad nila na masulit ninyo ang ibabayad nyo.
da dito
Ito nga yan sa Vinostro, ang kauna-unahan at nag-iisang unlimited kambingan kainan dito sa ating lalawigan.
ang
Ito nga't nagkaroon na kami ng pagkakataon upang makahuntahan ng may-ari na si Sir Vino.
eto ba
Base nga kay Sir Vino ay libangan niya na lang ang pagluluto ng kambing. Sa katunayan ay maraming ang umo-order sa kanila ng lechong kambing at lechong tupa.
sa yes
Yes po, totoo yan, lalo na daw yung may mga okasyon. Eh alam niyo naman, dito sa ating probinsya, masaya tayong magdiwang ng iba't ibang selebrasyon.
e mas
Sa dami nga ng servings nila dito ng unlimited kambing, ay tinake out pa namin ang aming natira.
sa ay
<laughs> Pero grabe, the best ang luto nila dito.
kaya
Kaya hindi na kami nagtataka kung bakit binabalik-balikan ito ng tropa.
na
Napakaganda pa ng kanilang pwesto para ka lang nasa bakuran nyo.
mga sila
Mga lods, huwag kayong malilito ah. Sila ay inyong matatagpuan sa Purok 4 dito sa Barangay H. Concepcion. Ang palatandaan nga ay ang Motolite Battery sa Circo.
ang
O kung alam nyo ang CCIC School, nandun lang sila sa likod.
nan o
O kaya ikaw, kung nagkay-crave ka na sa kambing, pupunta ka pa sa Bitin kung meron namang unlimited dito sa Vinostro.
but it
Ito pong muli si Kuis Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Kasama ang mga sisiw na si Pendong, si Pugay at si Dugong na may hawak ng kamera.
kami
Kami po ay patuloy na humahanga sa kahusayan magluto ng ating mga kapwa Novo Ecijano. Basta Nueva Ecija, aarangkada.
ma.
Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!